Mga kabola, let's talk about the celebrated draft pick na si Bronny James. Imagine, pang 55th siya pero yung media hindi magkamayaw sa paggawa ng write-up at pag-cover sa kanya. Parang first time in NBA history na yung second rounder ang mas pinagkakaguluhan kaysa sa first pick. Usually, top picks ang pinagkakaguluhan eh, pero sa case ni Bronny, baliktad.
With the 55th pick in the 2024 NBA Draft, the Los Angeles Lakers select Bronny James from the University of Southern California.
At dahil pang 55 pick si Bronny James, sabi ng ilan ay kinuha lang siya ng Lakers dahil sa tatay niyang si Lebron James. Well, somehow totoo naman yun. Sino ba namang tatay ang ayaw makalaro ang kanyang anak? Lalo na kung kakampi mo pa. Sa average ni Bronny James na 4.8 points per game, 2.8 rebounds per game at 2.1 assists in 19 minutes sa anim na beses na paglalaro niya sa USC, sinasabi ng iba na may nepotism na nangyari. Ano nga ba yung nepotism? Ito yung pagbibigay ng posisyon na bentahe sa kamag-anak o kaibigan. Pwedeng pag-hire sa trabaho dahil mas kilala mo yung nag-a-apply kaysa sa dala niyang credentials. Or in other words, connections. Yung kay Bronny James na na-drop sa 55th overall dahil sa tatay niya ay pwede ring sabihing nepotism. Dahil kung credentials ang pagbabasehan ay may mga undraftee na mas maganda ang averages kumpara kay Bronny. Pero that's reality. Familiar ka ba sa kasabihang, "It's not what you know, it's who you know"? Basically, ganyan yung nangyari kay Bronny James dahil mas kilala na siya ng tatay niya. At kahit saang larangan, ang mas pinapaboran ay yung may connection. Naaalala niyo ba yung movie na Hustle, produced mismo ni LeBron James? Ito yung kwento ng basketball scout na si Stanley Sugarman, played by Adam Sandler. Sa kanyang pag-iikot sa iba't ibang lugar ay na-discover niya ang isang magaling na player sa Spain, si Bo Cruz, played by Juancho Hernangomez. Sa movie, ginamit ni Stanley Sugarman ang connections niya para tulungan makapasok si Bo Cruz sa NBA. Ito yung post ko after ko mapanood yung movie ni Hustle.
How can a glorified EA broker a deal between our company and one of the leading media corporations worldwide?
Connections, Mr. Montenegro. Connections that you don't have.
'Di ba? Kahit si Laida Magtalas, alam ang value ng connections. Even sa PBA. Of course, kahit gaano ka kagaling, kung wala kang connections called agent na makakausap sa mga big bosses ng team, hindi ka pa rin papalarin makapasok sa PBA. Yung naghahanap ng trabaho, di ba naghahanap sila ng connections or backer para mas madaling matanggap sa ina-apply ang trabaho? At pag nahuli ka ng traffic enforcers, di ba naghahanap ka ng connection para lumusot?
With the 55th pick in the 2024 NBA Draft, the Los Angeles Lakers select Bronny James from the University of Southern California.
Sa pagkuha ng Lakers kay Bronny James dahil kay LeBron, for me, it's not a big deal. It's a normal thing, lalo na may nahabol na legacy at history si LeBron James. At yan ang aking andaming alam ni Sis. Ako si Benson De La Paz, IMO.